Hi guys, so for today's video, aalis nga pala kami dahil magbabayad nga kami ng kuryente. Nagpayong nga lang din ako dahil nga umaambon-ambon na. Ngayong araw nga pala kami magbabayad dahil nga naputulan kami ng ilaw nung isang araw. Kahapon nga sana kami magbabayad kaso nga linggo. Kung kailan kasi walang wala kami, doon pa sumabay ang bayad ng kuryente. Imbis kasi mapambili na lang ng pagkain namin, mababayad patuloy sa kuryente. Okay na nga lang din pala kasi yun kaysa naman mawalan kami ng kuryente. Sobrang init pa naman sa bahay lalo't nang marami kami. Buti na lang nakabayad na yung mga nakakonect sa amin ng kuryente. Kaya ayan yung nagsibayad sila, ibabayad na nga rin namin dito sa Meralco. Sa F C M na nga lang sana kami magbabayad kaso nga daw hindi na tinatanggap. Kaya ito, pupunta kami ng Batasan para doon magbayad. Nandito na nga rin pala kami sa tulay ng Batasan at sobrang dulas nga dahil nga umuulan-ulan. Kaya kapit na kapit talaga ako sa ate ko dahil nga napakadulas na itong tsinelas ko. Sobrang daming tao nga dyan kaya kahit nahihiya ako mag-video, pinagpapatuloy ko na lang. Mahirap talaga maging isang content creator lalo na pagdating sa mga video-video. Kailangan kasi videoan mo mga galaw mo para lang may mai-content ka. Di ko nga sana dadalhin tong cellphone ko at wala sana akong pang-video ngayon. Kaya hindi ako makaalis na walang ginagamit si Alas sa cellphone. Kaya ginawa ko, hiniram ko muna yung cellphone ni Papa para doon siya manood. Para naman madala ko tong cellphone ko at makapag-vlog ako. Kaya nga hindi ako makapag-vlog ng sunod-sunod dahil nga minsan hinihiram to ng asawa ko o kaya ng anak ko. Nandito na nga rin pala kami sa Batasan at naglalakad-lakad nga lang kami papuntang Meralco. Halos nahiya nga ako mag-video dyan kaya nga kinakapalan ko na lang yung mukha ko dahil ang daming nakatingin sa akin. Kaya lalakarin na lang namin hanggang papuntang Meralco. At ayun na nga, kakalakad namin, nakarating na nga rin kami dito sa Meralco. Sobrang dami nga palang tao ngayon at ang dami ring nagbabayad dahil nga hindi sila makapagbayad sa loob ng F C M. Kaya ayun, papasok na kami ng ate ko dito sa loob ng Meralco. Hindi na nga lang pala ako sumama dahil nga punong-puno sila sa loob. Kaya nandito ako ngayon sa labas nag-aantay na lumabas siya. Tignan niyo naman yung mukha ko dyan pulang-pula dahil nga kakaulan lang, sobrang init na agad. Sobrang tagal nga pala ng ate ko dyan, halos magiging isang oras na siya dyan sa loob dahil nga ang daming tao. Kaya ito, tamang upo lang ako dito sa gilid habang hinaantay nga siya. At sa wakas nakalabas na rin. Tignan niyo naman, pakaway-kaway pa pa baby talaga.
What?
At ayun nga, sumakay na nga rin pala kami ng jeep dahil nga bababa kami dito sa Litex. Nagpaabot kasi si Papa ng two hundred para nga daw bumili ng tumpok na isda. Pag wala nga daw tumpok na isda, karning tumpok na nga lang daw. Sabi ko nga sa Papa ko wala namang ganun dahil nga ang mamahal na ng mga bilihin ngayon. Papa ko kasi mahilig sa mga tumpok-tumpok dahil nga wala kaming pera ngayon. Ang hirap kasi ng buhay ngayon dahil araw-araw kami hirap sa pagkain. Kaya nga yung iba tingin sa amin may pera kami pero sa loob ng bahay namin gutom na gutom kami be. Hindi naman kasi di porket wala kayong makain, daing ka ng daing. Kailangan kasi kikilos ka rin talaga at gagawa ka ng paraan para talaga may kainin kayo. Kaya ginagawa ko talaga yung mga for example ko, binibenta ko para nga may pambili rin kaming bigas at saka ulam. Katulad kahapon nabenta ko nga yung charger ng motor tsaka yung ilaw ng motor. six hundred ko lang nabenta yun, dalawa na. O diba ang mura? At yung six hundred na nga yun, binili ko nga kagad ng ulam. Di na kasi ako bumili na ng bigas dahil nga may bigas pang tira sa bahay. Kaya yung sukli sa pambili ng ulam, ayun, pinamasahe at saka binili ko ng mga diaper ng anak ko. Dito kasi sa bahay namin, malaking gastusan talaga dahil nga napakarami namin at kulang nga sa amin ang isang kilong bigas. Sinasaing kasi namin sa isang araw isa't kalahati at minsan nga kulang pa nga. Kaya nga pag nagkalimandaan ka, one hit lang dito. Nagkasabay-sabay talaga yung hirap dito sa bahay namin. Kasi si Papa wala ng trabaho. Siyempre ang hirap dahil hindi namin alam kung saan kami kukuha ng pagkain namin sa araw-araw. At balik na nga tayo dito, buti na nga lang may nakita kami ditong bangus na tumpok. one hundred tumpok nga lang yan kaya bumili kagad ako ng dalawa. Bumili na nga rin pala yung ate ko dyan ng halagang isang daan. Dahil sa lugar namin one forty yan, tatlong piraso lang. Kaya makakatipid ka talaga pag nandito ka sa palengke. Tignan nyo naman to, napakasarap na ito, lalo na pag sa suka. At ayun na nga, diretso lakad na nga kami dahil sasakay na kami ng jeep. At malas-malas nga dahil sobrang lakas ng ulan ngayon. Kaya ito, bago kami makasakay ng jeep, basang-basa tuloy kami. Buti na nga lang din nakabili kami ng palamig dahil uhaw na uhaw na kami. At hanggang dito na nga lang dahil nga itong ate ko nakaligo na sa ulan dahil basang-basa na rin siya. At syempre hindi ako naligo dahil kakaligo ko nga lang. Tignan nyo naman be, kahit nakapayong ako basang-basa ako dahil alak ng butas ng payong na to. Kaya hanggang dito na nga lang ako. Thank you for watching.